Hindi ka kayanin, madam.
Pinuntahan kita, hindi kita niloko kagabi.
Ah, 135.
So,
Eh, oh, kita mo naman, madam. May masasabi ka ba sa unit? Oh. Yung mga titingnan mong gaya, normal na sa second hand dyan. Pero tingnan mo naman yung unit ngayon, oh. Fresh ba?
hindi. Ikaw.
Fresh o hindi?
Ikaw, pre.
Ay, ako pala yung fresh. Malapit ka talaga, madam, para makatawad, ah. Kamag-anak lang si Sili pa. <laughs> Madam, tigasan kayo.
Ginawa Kawit.
Ba't ba pagdating nyo agad, tawad agad?
Siyempre, script na kami dun eh.
Anong gagawin namin dito?
Relax lang. Hindi, relax lang. Wala mo na, syempre.
Ito lang talaga yung pinuntahan.
Wala man lang, syempre, interview muna. Oh, sino?
Oo, interview mo.
Doon pa lang si ma'am, pinag-aralan na kung magkano tawad eh.
Para, oo nga. Parang pinag-aaralan na ni Madam kanina.
Kasi baka makuha ng iba.
Oo.
Eh, pinag-aaralan ni Madam, no?
Oo. Oo.
Ayaw kukuha eh.
<laughs> Madam, kahit 135, bitik naman yun, madam.
120 pa.
Kahit test drive ba yan? Wala nang test drive daw.
Sige na, yung iba ang lalaking magtawad sa'yo eh. Nako, lagi kita
Yeah.
Eh, eh.
pinapanood.
Pasalubong na si ma'am. Nag-120 na.
<laughs> Madam, wala ka naman eh.
Papagawa pa nga akong ngipin, hindi ko pa man.
Lahat na binanggit na talaga. Ha? 133.
Grabe.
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 Ano grabe dun?
Teka, at saka pala,
Ma'am, yung battery bago pa oh. Oh, tingnan mo, bago pa, naka-plastic pa.
Battery bago pa oh.
babayaran ko pa si kuya. Oh.
Oh.
Alam mo, wala rin kaming driver. Wala kaming nadala.
Kami, driver kami rito, ma'am.
Yun na, pogi mo naman eh.
<laughs>
Yeah! Patay tayo dyan, 10,000 yan. Kung tawad ka, ma'am.
Madam, kaya di ako makapagpadagdag sa'yo eh.
Okay.
Kaya sabihan mo ako gwapo eh. Gwapo ba talaga sa personal?
Hindi, natural lang. Oo, natural.
<laughs> Alam mo yung madam, first car o dati na nagka-otse?
Natural, walang halong chemical.
Hindi, ngayon lang siya. Sige na, please.
Sige na please.
<laughs>
Ah, galing ah.
<laughs> Madam, wala ba kayong ikukwentong ano?
Kayo, boss, kayo yung nakaras. Ah.
Ikukwentong nakakayak para...
Basta ang alam ko lang, nakikita kita, napapanood kita, pogi ka pala sa personal.
Di ko kasi...
<laughs>
<laughs> Magaling si madam para makatawad talaga, ano?
Alam mo, pupunta kami sana kay ano, yung isa.
Oo.
Kay Jay Malig ba yan?
Sino ba yun? <laughs>
Ah, patay, awawa na.
Malayo ata yun.
Dito ka lang makakita ng mga murang sasakyan kay AC Garage lang.
Inuna ka ba namin? Kaya nga, inuna ka nga kita eh.
Tsaka laging ano lang tayo dito, totoo lang.
Kuya, check mo to, kuya.
Walang peki dito.
Kuya! Check mo. Si tatay.
Madam, gaano ka nakatagal na nanonood kay AC Garage?
Kakauwi ko lang kasi.
Nakakabit pa yung baterya.
Ha?
Kakauwi ko lang.
Nang?
Galing ako sa Saudi.
Saudi? Yeah! Huli!
Ah, hindi.
Ah, titigas ako.
Ganito.
Titigas ako lang to sa presyo ko.
Oo.
Kaya nga umuwi kasi na, mahirap na doon.
Ah.
Ako na masusunod kayo sa presyo.
Ma'am, pwede yun.
Ay! Takas ako sa Saudi.
Ah, sa Saudi.
<laughs> Saudi, promise.
Ay,
Ano, hindi.
ma'am, ba't gano'n wala man lang
Ah?
Okay lang.
chocolate?
Ah?
Oh, hatid mo kami, bigyan kita chocolate.
Ah!
Oo.
Ma'am, di ba pwede perahin na lang yung pop chocolate?
Ah!
Takas nga ako sa Saudi, promise.
Eh?
Wala akong trabaho doon kaya umuwi na ako.
Dalawa, dalawa. Alam, may sakit na.
Ah.
May sakit siya.
Ano?
Okay.
Ayun o.
Ay, oh, ma'am, may hepa.
Ah!
Parehas lang tayo, may sakit ka din.
Madam, ano bakit ito na puso mo? Sariwa kasi, no?
Ang ganda kasi ng kulay, no?
Di tsaka malinis.
Parang ikaw lang.
Oo, oh, malinis.
Saglit lang. Saglit lang. Si Ma'am Gold. Eh, siyempre, tinan mo ang kulay, ah.
Ah, gold team.
Kuya, baka isang sakay ko lang dyan, tiriki na ako.
Hindi, ma'am.
Madam, kita mo na maastahan ng makina niyan. Malinis na malinis.
Kuya, hatid mo kami.
Tuyong-tuyo nga yan.
Sino ba pwedeng mag-drive sa amin pa uwi?
Parang ilalamunan ko tuyong-tuyo na.
Ano ba gusto mo? Lalagyan natin para hindi natin.
<laughs>
Oh?
Hindi nga, ang layo eh.
Saudi pala si madam. Ano?
Saka sa kuya, umuwi nga lang ako. Kasi nga, bawal magtagal doon.
Babalik ka pa.
Hindi na, ban na ako eh.
Ma'am, ano ba yung dollar doon? Hindi pa namin nakita eh. Patingin, patingin, patingin.
Ay, pera, wala, ano lang to.
Oo, sige, yung mga pera doon.
5 real nga lang to eh.
Ay, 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 tingnan natin.
Okay.
Ano pa, ma'am?
Wala, yan lang ang pinaltan ko kasi.
Ilang years ka doon? Ilang years ka doon sa Saudi?
Ah, magkano palitan nito, ma'am?
Isang taon na gitna.
Ma'am, magkano palitan nito?
Dahil pera ni madam!
15 times 5 yan.
Ha?
Buti na lang, kilala mo.
Magkano?
Nakita ko yung pera ni madam, makapal.
Magkano?
Wala nga naman ah.
Mala burger.
Ma'am, palitan nito?
Yung bag, oh, yung bag.
15 ng isang piso. Isa yan. 5 times 15.
O, di magkano to?
Eh, sa'yo na lang, bahala ka.
Yeah! Kailan mo walang chocolate?
Hindi mo naman yan mapapalitan na.
Eh, okay lang, at least may pera ako. Alam mo, kahit ito, ina-appreciate natin, di ba?
Oo, lahat ng bagay, oo.
Oo. O sino?
Oo. Oo. Inaagawan mo na raw sila trabaho niya, wala sahod!
At least may sahod ako! Yeah!
Ah!
Ay, dyan, sir!
Kasama na pala to sa ano, expenses.
Oo. Lan, lan, lan.
Madam,
May 75 na buo.
Ano?
may alaga pa kami aso.
Lan! Oh. Walang pera pero hindi ko magdadala.
133 mo na, may maintenance din yun. Lan, di ba si Coco? Si Coco ma-maintenance kaya?
Kuya, may alaga rin ako, oh, yung anak ko.
<laughs> Ay, wait lang, boss, mami, gusto lang kayong batiin or shout out.
Kay mami, sa mama ni mama.
Yan. Ikaw, madam, ba, kunyari naman eh, naka ano na naman to.
Live yan, ayaw niya sa live.
Ayaw nyo?
Side type.
Madam, ikaw po, ba may gusto ko lang batiin?
Ikaw lang.
Ako lang, oo.
Pogi talaga sa personal pala.
Yan, totoo pala talaga, madam. Napatunayan mo na. <laughs> Lan, wala muna sahod, Lan, ha?
Yan ako, yun. Tayo tayo naman dyan.
Pagpasensyahan mo naman ako.
Lagi na lang.
Ha?
Lagi na lang.
Bawi na lang tayo kasi si madam nga daw eh.
Basta gara, ma'am.
Pero di ba, pag mga tiga Saudi, mayayaman talaga yan, Lan, no?
Dagdagi, ma'am.
Takas nga eh. <laughs>
Ah!
Alam mo bang yung passport ko naiwan doon? Nag-travel documents lang.
Yan.
Bakit?
Ah. Tumakas kasi ako sa amo ko eh. Eh, bawal di ba yun? So, nag-TNT, parang TNT ako na bilang
Hindi, ba't ka nga tumakas?
<laughs> Mga ano tawag doon? Hindi.
Oo nga.
Pwedeng hindi ka pakainin, pwedeng tabuyin ka ng...
Oo nga, no.
Oo.
Brutal din ko sa brutal talaga, no.
Panggabi,
Wala, yun yung realidad, eh, no.
Hindi mo naman din maiwasan, ganun talaga. Kumbaga sa palaran talaga, pagdating mo doon.
Oo, sugal talaga, no.
Sumugal ka na daw kay AC Garage. Sumagal na nga ako sa'yo eh. Ibigyan kita chocolate. <laughs>
Taon ka na ba nanonood sa akin? Hindi pa na.
Hindi, nito lang. Pag uwi ko, tinuro ka niya sa akin. Siya nagturo sa akin.
Sino ba?
Pamangkin ko yata.
Ah, si Madam.
Tinuro ka niya. Sabi niya, eto, legit to, sabi niya.
Oh. Legit talaga. Wow, wala namang peke dito. <laughs> Lagi tunay lang.
Meron siya may chinat kagabi. Pinagdadaw niya na ako.
Ah, meron yun nga pala mga bossing. Paalala ko lang po sa inyo ulit. About sa no video call, no down payment. Hanggat di nyo po nakikita yung pagmumukha ko sa video call ay wag na wag po ay magsisend ng down kasi may mga gumagaya po ng mga fake account, madam.
Gusto ko mag-video ko sa kanya kagabi. Ayaw niya na.
Oh, ito, mabalik tayo. 132. Ako na nagbabos.
125. Sige na.
Hindi ka na nagdadagdag.
Sige na, 125 na lang. Babalik kita sa Pasko, promise.
Amoy Saudi nga. Oh, malambot ang kamay.
Sige na.
Tsaka amoy Saudi si madam. At parang nang, ano ka pa?
Sige na. Sige na, ha.
<laughs> Pag binigay ko ba, magiging masaya ka?
<laughs> Super. Ha? Tapos ang ano ko, ang cash ko dito ay nasa ano lang, 80.
Oh, tapos?
Tapos pwede bang Gcash yung iba?
Oh, kailangan si madam.
Bibigyan ko kayo chocolate, promise. Pag napagana ko to bukas,
Oo, ayan.
Ano?
dadala na namin kay chocolate, promise.
Yung kamay habang tumatawad, yung kamay, yung kamay.
Promise bukas, babalik ako.
Magkano?
Amoy Saudi. Amoy ano?
Ah.
Amoy...
Sila alam na lugi na at nakuha na eh.
Ah.
Ako nakadalar na ako eh.
Ah.
Oh, ma'am, oh, sir, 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 sir. Ah. <laughs>
Hindi ba ako mag-kisis mo?
<laughs>
Putik na yan.
Mga ano agad tayo, X-rated.
Susi. Oh.
Wala yata sus.
Madam, 130.
125.
129.
Hawak mo na muna.
125 lang.
<laughs> Matigas ka na talaga sa 125, ha?
Sige na. Sige na, 125 na lang.
<laughs> Binabalik ko na naman ang kamay ko.
Sige na, ang lambot ng kamay mo. <laughs> Para kang di lalaki, ano, boy.
<laughs> So yan mga bossing ko. Bali, pakita ko muna sa inyo itong nakurusuladaan ng madam. Fresh na fresh talaga yan, oh. Kita niyo naman sa dashboard. Pati sa manibela. Seats, maayos na maayos din. Ayan. Madam, sariwa talaga loob nito.
Babalikan kita, promise. Ano bang gusto mo pa sa loob ng pagbalik?
Madam, fresh na fresh to. Hindi ko pa napopost.
Para,
Madam, nagtanong kung ano raw.
Madam, hindi ko pa napopost to.
Lacoste na t-shirt.
anong gusto mo pabalik? Pagbalik ko, bibili kita.
<laughs> Lacoste daw na t-shirt.
Anong gusto mo?
Ah?
XL. <laughs>
Oo nga, no. Ano ba maganda?
XL ka ba? Laki-laki. Lit-lit mo.
Hindi, ano ako, madam, double XL po nga ako eh. Oo.
Or kaya, ma'am, or kaya ganito na lang para hindi na tayo magkuhan.
Ano siya? Magdamit.
Iwan mo na lang yung mga gold. Sapat na.
<laughs> Oo nga, tama.
Kuya, akala ko mabait.
<laughs> So, ayan. Ayan, for checking sila. Ayan, mekaniko pala ni madam si Bossing. Ayan, si Boss. Boss, mekaniko ka ng ano?
Ng, ano, ng mga, ano, sasakyan.
Kotse, ng truck.
Boss Bemby, mekaniko pala si boss. Ito, magaling. Magaling si bossing. <laughs>
Kunin nyo na rin to.
<laughs> Oo ba? Rick! Ay puta, umalis na pala si Eric. Rick, tatanggalin na kita. Yung mekaniko pala, malupit daw si bossing. May tama raw makina. <laughs> Yan, tune up mo, Rick. Harap-harapan. Eh, sabi pag tune up daw, hindi matatanggal eh. Sige. Ito yung kaya pala nagbabalik si Eric. 2 taon kami hindi nakita na ito.
Okay, welcome back pala. Sige na, pasensya ka na. Wala akong ano dito.
Oo. Si Eric, kasama ko talaga yan. Nagsisimula na, Rick. Oh, kamusta mo naman si Ador? Hoy!
Kumbaga kami, di rin kami kukuha ng may problema. Kasi paano pa namin ibebenta? Kung sunap-sunap lang, walang problema.
Yan talaga.
Huwag tayong mag-away, magmahalan tayo ah.
Ah, ano sabi? Magmahalan daw si ma'am, kasi magmahalan daw.
Eh, nagchichulapin na ni Eric.
Pero ma'am, maayos yan.
Napakita natin. Kaya pala nagbabalik si Eric, Rick. Kaya lahat ng mga bagay talaga may dahilan, no? Biruin mo, di ba, nagkahiwalay tayo nun na yung hindi natin inaasahan na magkakahiwalay tayo, no? Pero mga bossing, kwento ko lang si Eric. Yan ang kasama ko na nagsisimula. Saksi si Alan. <laughs> Nala, no? Ang mga kinukuha namin ni Eric, yung mga wala nang pag-asa.
Di na nabubuhay.
Pero pagka pinatino, tino talaga. Halaga 30 lang, kotse ka lang, Eric, no? Namiss mo rin si Alan? Uwe. Lan, namiss mo ba si, ano?
Oo naman.
Sakit sa ulo natin to, eh, no? Ewan ko kung talaga, ano na.
Hindi, dito lang yan, pipi.
Bagong ano na talaga eh. Buhay na talaga si Eric.
Kasi siya ang mamamroblema din kasi. Kasi siya ang tatawagin namin.
May stick ka dyan.
Binaklas harap-harapan, ginanon mo lang yun. Binaklasan ng harap-harapan ni Eric. <laughs> Malupit ka talaga, Rick. Panis ka pala dun sa mekaniko nila eh.
Ha? Huwag kang galit.
<laughs>
Huwag kang galit. Ah, galit kanina kasi kaya kita ibinara eh.
Oh, binaklas tuloy yung ni Eric ng harap-harapan, binalagbag eh.
Oh, relax lang.
<laughs> Good vibes lang, di ba? <laughs> Eh, malupit kasi mekaniko nila. <laughs> Pero mas malupit to mekaniko ko. Harap-harapan ni babaklas. Pabaklas mo nga doon, Lan, sabi mo. Sabi mo siya magbaklas. Maganda pala siya pagbaklasin.
Ha? Kaya ba Honda? Matik na. Lower na.
Maganda pala rin siya pagbaklasin natin. Boss, maraming salamat ah. Ay, pag nakaipon ka ah. Yung susi, papel nun. Lo. Oh, wait to. <laughs> Takbo. Boss, baby!
Diyos ko, hindi mo naman sinabing hindi rehistrado. Akala ko walang problema.
Maawa ka naman sa naghanap. Huwag mo na ito ba kasi 125, papadagdag nga ako eh. Ah, 129.
Go, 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 go.
Oh, 128. 128.
Paano ka magiging 128? Eh, yung bintana ipaparehistro ko pa. Kuya, magkano pa rehistro?
<laughs> Baka sabihin na naman yan, 15 mil rehistro.
Hindi ko sa'yo.
<laughs>
Hindi ko naman alam. Mapapaso ata ngayon.
Madam, ito na. Honest na nga, ang rehistro nga niya, abutin ka 5,000 pag ikaw naglaad. Eh, naka-video nga, oh.
120 na lang.
Nabukas pa yung 125.
Eh, hindi mo sinabi hindi rehistrado.
Maawa ka naman kay Lowered.
Bibi.
Sa mechanic, unit ng mekaniko kayo Lowered, oh.
Ako na bahala dyan.
Darwin, tinatawaran yung unit mo. Ni Madam.
Ha?
Madam.
Magpaparehistro pa pala ako.
One.
Akala ko walang problema.
Ah.
Sabi mo walang issue.
Eto na. Oh, kahit 125 mo na. Sige, doon na sa tawad mo na. Sige na, peace bomb na. May na, para habang kinakalikot, may ano na tayo.
122.
Sumalubo mo talaga, parang followers talaga.
Sige na, magpaparehistro pa ako eh.
Ah, wala ka na ba gusto pang sabihin?
Magbabayad pa ako sa'yo. Wala nang pogi mo lang.
<laughs> Ano pa sasabihin mo?
Sige na.
Ba't ba nakamas ka?
Wala na. Hindi ko pa kasi napapagawa yung ngipin ko eh.
Bakit wala?
Nagpa-bridge, nagpa-fix bridge ako. Pinagawa ko ng porcelain para. Sa taas lang. Sige na. Tingnan mo, 5,800, 5,000 pa yung babayaran.
Ilan taon ka ba? Ilan taon ka na ba?
Magpo-40 na ako.
Ba, hindi halata ah. Mukhang mga ano lang, 30...
30 lang, 32 ganun.
32.
Sarado mo 120.
Madam.
Hindi ko alam, kuya, na hindi na mapapaso.
Oh. Madam, madam.
Hindi mo sinabi.
124. Ah, sige na.
Sige, 122.
Oh, sa lubong na, 123. Para baka magkasakit na naman ako.
122.
122.
120.
Madam, huwag naman.
Ano, 122 na.
Maawa ka naman sa naghahanap buhay.
Magpaparehistro pa, tapos yung bintana pa.
Oy, oy, hindi na. Igidil mo na baka pabawas na ng pabawas.
<laughs>
120.
<laughs> 22, 22, 23.
122 na. 22.
Oh, yan na, okay na. Igidil mo na kasi si ma'am.
122.
120 eh!
What? De, 123.
122.
Sige na nga.
<laughs> Pogi mo.
Kasi nagwa 120 pa to, siway si madam eh. <laughs> Malulupit talaga mga followers natin, lintik na. Lalo wala sahod!
Damay sibilyan.
Maawa ka na, sabihin mo sa naghahanap buhay.
Maawa sila ka ng buhay.
Ha?
Check ni kuya pag...
Oo, siyempre. Pwede rin i-test drive yan. Oh, wait lang, maambulo na. Hala, rehistrado pala yan.
Balik, 5,000 ulit.
Balik, balik tayo sa 130. Ako pa pala yung nasiway doon.
Dagdagan ang dollar.
Oh, dagdagan na lang ng dollar. Ah! Nasiway mo ako dun ah. Tuwan-tuwa siya, hindi na siya nagpaparehistro. <laughs> Yay! Ang galing-galing mo.
Oo, yung paparehistro ko pang bintana na lang.
Ah, nakatipid ka.
Ayaw mo po.
<laughs> Ay, nagtutubig ang tambucho. Aray mo. Ayun, oh. Ganda pa yun. Ganda pa makina. Nagtutubig pa ang tambucho.
Ano tayo, mataba lang yung
Madam! Nahugot mo ata sa vulcanizing shop yan si Bossy. <laughs> Aray ko. Ayan na, chief mechanic ng AC Garage. Wala iba kundi si Leward. Ay, mekaniko daw nila, Bossy.
Oo, oh, si Bossing.
Ano masabi mo kay Bossy ko?
Pinatawagan kita.
Eee! Shoutout mo na yung mekaniko nila.
Shout out, Bossing.
Ayun. Ayan, kay Bossy.